Renren, halika dito. Renren, come here. Hindi. Harap ka dito. Dito kay Renren yung ano. Oh, dali. Oh, Renren. Uy, ito. <laughs> Sino to? Sino to? Wow! Sino to?
But,
Pakita mo doon. Dito ka kuya sa kanya. Yan. Oh. Wow! Sukat natin, dali.
wow.
Suot natin, suot.
You use yan sa ano?
Oo, kasi wala siyang shoes eh. Ikaw may shoes ka, di ba?
Sa, sa nga.
Siya wala. Lagi lang siya nakatsinelas. Dali, suot, baby!
Mama, mama, mama.
Oo, halika dito, dali. Sa'yo to eh.
Ning.
Uy, come here! Suot na, suot. Parang ang laki lang eh. Sakto lang siguro, ang laki pa. Sakto lang siguro pag nagmedyo siya.
Wow.
Wait lang!
Ooh, ang ganda.
Wala. Wait lang, excited.
Pogi. Parang sa Among Us. Uy, dirty yan ang ano.
Hmm, kabila, kabila. Wow!
Parang nasa parang nasa Among Us image dati.
Umiilaw! Pag naglalakad yan, pag naglalakad.
Hindi yung parang Among Us, yung meme.
Hindi, si Renren yung ano niya, yung ilaw-ilaw. Pag naglalakad na siya.
Meme.
Oh, walk na, walk. Dali, walk. Laki pa. Walk. <laughs> Ang laki.
Laki. Laki pa eh.
Dali, tayo. Magme-medyas pa siya niyan. Tayo na! Lakad na dun, lakad. Ang dali, lakad. Lakad. Ano ba yan? Lakad! Di ka sanay ng nakasapatos, no? Ayan, lakad. Oy, galing ah. Oh. <laughs> Oy, come here. Baka mahulog ka dyan. Dito, dali. Come here. Come here, mahulog ka dyan.
Ren Ren!
Sino mo lalabas?